Sigurado na to. Parang may narinig na akong motor. Siguro sa unahan nito, makahanap tayo ng motor, no?
Kira ka, tol. Uy. Patay. Sorry, sorry. Nahulog yung cellphone, tol. Naano ko sa bato, tol. Matigas kasi yung lupa. Oh, dami nila, tol, oh. Yun, oh. Sobrang dami nila. Yun. Tago, Dax. Dax, tago, tago. Yun, oh. Yun, tol. Dami nila. Parang naalerto sila, tol. Oh, kailangan muna natin mag-relax. Relax muna tayo. Yun o. Yun. Yun, yun. Dami, dami. Relax muna tayo. Relax muna tayo, tol. Diyan lang ka, tol, ha, Dax. Mahirap to, tol. Ang daming nakabantay talaga.
So, gwardyado tong area na to. Paano kaya kami makalabas dito? Kalma lang tol ah. Ito kumpiyansa. May kinabantay talaga eh. Yun isa. Kabantay sila. Yan, yan. Dami nila tol. Dami nila. Grabe, gwardyado tol. Isa. Ang dami nila tol. Parang nagawa sila ng kubo ba? Kampo ba kaya ito? Relax muna tayo tol. Hindi tayo pa basta-basta papasok dyan. Delikado kasi.
Buhay dito.
Delikado.
Mga partner rin, no? Kaya hindi makalabas ng buhay sila na. Kasi, survivor yun.
Alam mo pagpalit. Mahuli kita ngayong araw. Diba? Saan kayo mga inayupak ko? Ay, nagtago lang yan.
Tara. Di. Dali. Come on. Sa tol, sa tol. Parang may ginagawang kampo to, tol. Ano sila ng kawayan? Parang gumawa to ng kampo ba? Ito. Ito. Tara, tara, tara. Masid muna tayo, tol. Hindi basta-basta makalusot dito. Tara, dali, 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 dali. Delikado to, tol.
So yun, tol. Tol. Maraming apak ng buta, tol. Oh. Bago pa to. May mga apak ng buta dito. Yung mga boots ba? Oh. Ang dami. Patungo doon sa unahan. Delikado to bay. Hours. So yun si Dax. Iniwan ko muna si Dax doon. Oh. So, balikan natin. Tol. Tol. Ah. Tara, tol. Tol. Dali mo muna yung kamera, oh. Ikaw muna magdala nito kasi ako magbantay sa ano. Kaya mo? Ha?
Kuha sa daan tol, ipatindog sa kuto na
Sige. Ah, bigat. Oh. Ah. Ano mo?
Ah? Ay, salamat. Ah. Maraming salamat, Lord. Nakarating na kami dito sa highway.
Labas na tayo.
Ay. Ha. Ay, salamat. Ah.
Salamat sa Panginoon, highway na talaga. So yun tol, no, nakita na namin yung daanan, simento. Ito, papunta siguro to ng bayan. Hindi pa namin alam tong daanan na to tol, no, pero sigurado ako ang lusutan nito, highway, no. So yun. Maraming pasalamat dahil nakatakas kami sa kaligtas kami, no. Alis na kami sa impyerno nga lugar. So hindi na tayo magtagal. Tara. Tara tol.
Ikaw dala na, tol.
Ha?
Ikaw dala. Uy, kusog kong gamot bay.
Uy, dala. Sure ba?
Ang kamera.
Sige, sige. Tara. Sa unahan, mag-off cam tayo. Dandan lang. Huwag kang mag-alala, makauwi ka na sa pamilya mo. So yun tol, laking pasalamat namin tol na kauwi na kami. Kasi yun, dalawa lang kami tol. Nahihirapan din ako mag-alalay kay Dax, no, kasi malaking tao, alam nyo naman, napakabigat. Kaya ako na lang nagbantay sa dito sa paligid.
Napikon, tol, basig na yung mga kalaban di ikaw. Ako dala bay.
O ako rin. Oh.
Suro-suro tarong.
Sige, sige, sige.
Hindi na ako sa bantay-bantay sa likod ah. So yun tol, laking pasalamat namin talaga. Ay nakalabas naman kami at so yun, maglakad lang kami no, patungo doon dahil wala kaming masakyan no, wala kaming motor. So baka sakali kami sa unahan, baka makita kami ng motor. At dito na kami mismo sa area tol no. Palabas sa gubat no. So tuloy tayo.
Lex ada dari tol.
Ha?
Sakit tong maya kong tiyan bay.
Ito na ka?
Sakit kaya kong tiyan.
Uy, isa. Importante nakalabas na tayo. Sigurado na to. Parang may narinig na akong motor. Siguro sa unahan nito, makahanap tayo ng motor no. Magpahinga ko lang muna to. Magmasid-masid lang muna ako dito. Ha? Pahinga ka muna.
Oh.
Sige, sige.
Sakit kong tiyan ay.
Sige, pahinga ka muna dyan. Sige, dyan ka muna. Upo ka muna dyan.
Ah.
Okay, kausapin mo yung mga viewers mo. Salamat tayo sa ano na nakalabas na tayo.
Ha. So ayan tol, no. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta, no, at panonood sa atin, no. So maraming salamat po sa lahat ng viewers ko dyan. Pasensya na po kayo talaga, no. So yung tao, may katangahan yung tao. Hindi ko pinagsisihan yung ginawa ni JUNJie sa akin. Kasi alam ko naman na hypnotize lang po siya, no. Alam naman natin lahat na hypnotize lang po si JUNJie. Kaya yun, nagawa niya sa kanya. So pasensyahan niyo na si JUNJie, no. Pakisupport po mga tol sa kanyang munting channel, no. Napakabait po ni JUNJie. Kasi siya ang nagligtas sa akin sa kapahamakan, no. Lalo na sa kay Commander Peter. Siya po ang muntik na po tayo ni Commander Peter, no. Sinabitan po daw, sabi na JUNJie, sinabitan daw ako ng bomba, no. Buti na lang dumating si Badan at saka si JUNJie para iligtas nila ako, no, nilang dalawa ni Badan. Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood at suporta niyo sa akin. Maraming salamat po na nakalabas na po kami dito sa bundok. Kahanap na po kami ng daan, no. May highway na po kaming nakita. Kaya maraming salamat po lalo na sa ating Panginoon na nakalabas kami na walang mangyari masama sa amin, no? So ayan yung sakit sa akin, yung tiyan ko mga tol, tsaka yung dito, balikat ko, no. Grabe, sobrang sakit, no. Tapos ilang araw na po kami na hindi nakakain ng maayos, no. Yung kinakain lang namin, saging lang at saka niyog. Kaya siguro epekto siguro to ng sobrang gutom. Sumasakit yung tiyan ko. So ayan, no. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa akin Lalo na kay JUNJie Badan. Paki-support po sa kanilang kanya-kanyang mga channel. Badan Adventure, lalo na kay JUNJie Adventure, no. Patawarin niyo po, no, si JUNJie sa kanyang lahat ng nagawa sa akin. Pero hindi ko pinagsisihan yun mga tol, ulit-ulitin ko, no. Hindi ko pinagsisihan yung ginagawa ni JUNJie sa akin. Kasi alam naman natin na hypnotize lang po siya. Kaya lang nagawa niya yun sa akin. So maraming salamat talaga sa lahat ng supporters ko dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Yan lang, no. Labas na tayo, tol.
Ah, pahinga muna tayo. Ha?
Labas na tayo.
Oh, ito, labasan na to.
Tingnan mo lang paligid, tol. Mamaya lang tayo. Basta pahinga muna tayo rito.
Ang bahala sa paligid. Diyan ka lang muna.
Kasi di tindahan na tol. Mangutang tag. Kasi makakaon na to diha.
Lah, may mga kwarta na eh. Malapit na tayo dahil may tumatahol na aso na. Problema tol pag ano, pag uwi mo.
Nag-alala ako, tol, sa ano ba, pamilya ko. Baka makita nila tong video na to.
Yung gamot mo rin. Yung mga antibiotic ba? Antibiotic. Sana tol, no? Success na kami talaga sa pagdating namin sa bahay tol, no? Ang problema lang namin dito dahil yung marami siyang pasa, no, sa katawan niya. At walang wala rin kami, wala kaming pangbili ng gamot tol, no? So abang-abangan nyo na lang tol pag nandun na kami talaga sa bahay tol, no? Abang-abangan nyo lang. So yun. Bantay-bantay mo lang ako dito sa paligid tol, dyan ka lang tol.
Okay.
Ah, may aso na. Malapit na to.
Mag-upcam na lang kaya tayo, tol.
Pwede. Para
Upcam na lang tayo, no?
Paglabas.
So, mahapdi talaga yung mga sugat mo ba? Eh, tiisin mo lang. Malapit na rin tayo, no? Pauwi. So, yun tol, no? Mag-upcam na lang kami, tol. Para rin sa kaligtasan namin, tol, no? Na hindi kami masundan, tol. At abang-abangan nyo na lang yung update namin, tol, no? Sa kanya-kanya namin mga channel. At sa lahat ng supporters ni ano dyan, no? Ni Dax, abang-abangan nyo lang, tol. At maraming salamat sa walang sawang suporta nyo, tol, no? Sa amin ni Dante Badan, no? At kay Dax, sa akin, lalo na sa akin. Bisitahin nyo rin yung channel ko, tol, no? JUNJie Adventure. So yun, hanggang dito na lang yung video natin, tol, no?